Nababahala na ang mga senador sa sunod-sunod na hacking sa mga records ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ito matapos mabuking ang data breach sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth at Philippine Statistics Authority o PSA. Para kay Senador Francis Tol Tolentino, matinding banta sa seguridad ang mga nangyaring hacking sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Nakatatakot na ito at dapat kumilos ng mabilis ang Department of Information Communications Technology o DICT laban sa mga hackers. Paniwala ni Tolentino, hindi magtatapos sa PSA ang data breach kundi tiyak na may kasunod pa ito. Pangamba ng senador ay baka isunod ng mga records ng Commission on Election o COMELEC, lalo na't nalalapit na ang barangay at SK election. Sa kabila nito ay hindi kumbinsido ang senador na bigyan ng confidential fund ang DICT para sa kampanya nito laban sa mga hackers. Ang kailangan ng DICT ay mga makabagong kagamitan. Para kay Senador Sherwin Gatchalian, nakakaalarma na ito at kailangan ng malalimang investigasyon. Kaya't nanawagan ito sa Department of Information and Communications Technology o DICT at National Privacy Commission na kumilos ng mabilis hinggil dito. Dahil ang pinaniniwalaang nakompromiso ay mga records ng Community-Based Monitoring System ng PSA. Dito makikita ang mahalagang personal information at poverty assessment hanggang sa barangay level. Para kay Gatchalian, kailangan ng confidential funds ng DICT para sa pagpapatibay sa ating cybersecurity. Nauna nang inihayag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na kanyang ipaglalaban na maibalik ang 300 million pesos na hinihinging confidential fund ng DICT matapos itong tanggalin ng Kamara de Representantes. Pabor din dito si Senador JB. Ejercito dahil ang bagong kalaban ngayon ay cybercrimes. Kailangan buhusan ito ng pondo para mapatibay ang cybersecurity ng bansa. Para sa MBC Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.